At for today's video guys, ayan guys, naggisa ko dyan ng bawang at medyo nasunog nga ang ating bawang, pagpasensyahan nyo na. Ayan guys, sunod ay sibuyas. Tapos ilalagay natin dyan yung marinated guys na pork na hiniwa natin sa manipis. Ang lahok niyan guys ay pineapple, pineapple juice, sibuyas, bawang, paminta, asin, konting asin, tapos seasoning, tapos konting suka, ay konting toyo. Pahuli guys dyan ang suka, ano. Tapos ayan guys, pagkalagay natin dyan, lulutuin muna natin yung ating pork hanggang siguro kahit mga 30 minutes. So ayan, lulutuin muna natin siya, tapos lalagyan natin siya ng bell pepper. At pagkalagay natin guys ng bell pepper dyan, wala lang, gusto ko lang yung unahin. Tapos sinunod ko dyan guys yung atay. Siyempre para mas mabango yung ating lulutuin, nilagyan natin siya ng bell pepper kasi mas pampasarap, pampabango din. So ayan guys. At pagkalagay natin dyan guys ng atay, pagkaluto niyan guys ng atay, ayan guys, di syempre ating titikman, diba? Titikman natin ang ating niluto kung tama lang sa atin or kung dapat natin bang dagdagan pa ng pampalasa. Ayan guys, nasa sa inyo na yan kung paano timpla or luto ang gagawin nyo. Pwede nyo rin pala yan guys lagyan ng ano, reno at saka ng green peas. Kasi dahil rush hour na, hindi na namin yan nalagyan. Pero okay naman siyang lasa niya. Masarap naman kahit papaano. Charot. At ayan guys, nagluluto rin ako dyan guys ng peanut. At gagawin siyang peanut butter. Ayan guys. Patapos na rin ako dyan guys ng pagluluto. At saka ng ulam na igado. Ayan guys. Ang ating niluluto na igado at peanut. So ayan guys. Thank you guys for watching. Bye-bye!